Unahin natin itong pitong pulis Maynila na sangkot daw sa pasugalan, illegal na pasugalan, pinasisibak ng NCRPO Chief. RH29, Boy Gonzales. Come in, boy!
Jerry, Tina, inatasan na ni NCRPO Acting Regional Director Police Brigadier General Anthony Aberin, si MPD Director General Arnold Tomas Ibay na i-dismiss sa serbisyo ang 7 pulis na konektado o sangkot sa ilegal na pasugalan sa Maynila. Sa pahayag ni Aberin, nagbumisita ito sa headquarters ng MPD, sinabi nito na nakaaresto ang NCRPO ng mga individual na sangkot sa ilegal na pasugalan.
Aha.
At pero may dalawang police captain at lima
Hmm.
Ano?
pang police Maynila.
Kapitan? Ay sus.
Oo, dalawang police captain ang
Parehong Pulis Maynila.
Hmm.
nagtungo sa camp.
Pulis Maynila.
Naku, naku.
Puro police Maynila ang nagtungo sa Camp Bagong Diwa para habulin o arborin ang mga naaresto dahil sa ilegal na sugal.
Aha.
Hindi pumayag ang NCRPO, agad nilang isinailalim sa investigasyon ang mga pulis na naglakas loob na nagtungo sa Camp Bagong Diwa at kanya na itong pinatatanggal sa serbisyo sa loob lamang ng 2 buwan.
Ayun. Oo. Yung dalawang police captain yan, eh
Babala naman ni Aberin.
Oo.
yung limang iba pa.
PNCO.
Hmm.
PNCO, ano yun?
Oo. Police Non-Commissioned Officer.
Officer.
At ang babala,
Ah, ganon. Oo. Anong
Anong
oo, Jerry,
station yan?
hindi pa binanggit, pero kasi nung nakalipas na mga nang-raid ng mga police NCRPO, may sa area ng Malate.
Kung saan sa Maynila? Oo.
Malate, Manila.
Malate.
Ano bang mga uri ng sugal?
Oo.
Etong mga ginagawa nitong mga sangkot na pulis na diyan sa ilegal na pasugalan.
Marami, may mga sa Maynila kasi, iba't ibang mga sigay, mga lote, mga EC2.
Mm.
Oo.
Hmm.
At ang babala nga, Jerry, Tina,
Pula-puti, meron pa ba noon? Pula-puti.
wala na yun <laughs> sa perya.
<laughs> Wala na ba yun?
Parang sinauna pang ano yun.
<laughs> Ganun ba?
<laughs> Ang babala,
Yung mga color games,
Oh.
wala na yun. Wala na ngayon yun.
usong-uso sa Maynila dati yun eh.
Mm.
Oo.
Oo, sa dati, halos lahat eh. Iba't ibang lugar sa Maynila, may peryahan eh.
Oo, di ba?
Oo.
Meron dito tupadahan. Minsan nahuhuli naman
Nako,
Hmm.
nila.
pati tupada.
Pero isang tupada, yung mga sabong na illegal.
Oh. Oo.
Oo.
Eh, pero mukhang hindi pa nahuhuli dyan sa area ng Pandacan. Ang babala, Jerry, Tina, ni General Aberin sa iba pang pulis, huwag masangkot o maging protektor na
Hmm.
Oo.
anumang illegal na gawain dahil sa siguradong mananagot sila sa batas. Sabi ng General, hindi kinukonsente ng NCRPO ang pulis na gumagawa ng illegal at tinitiyak niya na may paglalagyan ang mga ito at wala silang pipiliin kahit ano pa ang ranggo sa Philippine National Police. Pakinggan natin yung pahayag ni General Aberin.
Don't involve ourselves in illegal activities directly or indirectly. Pag sinabi natin indirectly, by being protectors. Again, I have already ordered the investigation of two police captains and five PNCOs dahil sa pangingialam nila sa mga huli natin sa illegal gambling. They are very brave. They went as far as Camp Bagong Diwa para habulin yung mga nahuli sa Manila. And of course, R7, I want them dismissed. Okay? In 2 months. Okay? Huwag tayong maging protector ng mga illegal because it will come to my attention. May paglalagyan tayo, may paglalagyan kayo. We will not tolerate illegal activities. Sayang yung promotion, sayang yung dagdag sweldo.
Oo.
Talaga pala, ano?
Ayan.
Beto, tinatanong
Galit, galit si General
Ay, hmm.
ni Vic Lima, Beto-Beto raw, meron?
Aberin. Wala na. <laughs>
<laughs>
<laughs> Puro mga sinaunang laro, eh, no?
Wala na, kapanahon na pa rin <laughs>
<laughs>
Oo nga, eh.
Meron na dito mga yan, loteng.
Ayun, nako, sayang yung dalawang police captain na yan, ano?
Hmm.
Oo, loteng, EC2, bukis. Kasi may nahuli nga silang bukis sa Santa Ana at saka yung iba sa Santa Mesa.
Hmm.
Ang mga pulis pa rin.
Ang dami pala sa Maynila talaga ano?
Kaya may naglalakas loob pa rin.
Naku.
Oo, hindi pa rin mawala. At kasi yung iba kasing pulis, yun din yung pinaimbestigahan din niyo kasi sa NCRPO. May kasi mga pulis na sila mismo nagsisilbing operator ng illegal na sugal sa Maynila. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.